Hello mga idol, for today's video, so ito meron akong gagawin na isang lamesa. Wala muna ako ituturo sa inyo na pagre-repair, ano. So pumasok muna ako sa trabaho. So dito sa trabaho ko na to, eh, isa akong maintenance. So ito, ito yung ginagawa ko. Uh, isang table, ito yung drawer niya. Ginawa ng aming boss to mga idol. So dito naman sa preparation ko na to, pinrimer ko muna yung plywood, tapos minasilyahan ko ng body filler mga idol. So may umalsa, may umalsa dito sa portion na ito, kinutkot ko. Tapos mamasilyahan uli natin yan mga idol. So makikita nyo yung kalalabasan ng ating project mamaya. Ang gagawin ko dito is Duco varnish. So disclaimer lang mga idol, para lang ito sa mga newbie. Kung master ka na, eh paki-skip na lang yung video ko na ito mga idol. Sa pagmamasilya mga idol, uh, bali four coats ang ginawa ko rito, uh, para makapal siya, no? At sa pagmamasilya naman mga idol, kailangan eh patagin natin. Ganun din sa pagliliha, gagamit tayo ng tabla na may liha mga idol. Pagkatapos kong mamasilyahan mga idol, so lilihahin ko na. Ang gagamitin kong liha dito ay one twenty grit mga idol. So ayan, meron akong hawak na goma. So ito yung ibabala ko dito sa may liha para maging patag siya. Matigas yung goma na yun mga idol. Tapos ito naman yung lacquer thinner. Yan yung gagamitin ko sa pagliliha, tapos lalagyan sa kabras para madaling lihahin yung body filler. Kasi mga idol, pag hindi natin ginamitan ng lacquer thinner to, napakahirap lihahin mga idol. Madikit siya. Eh hindi mo naman pwedeng tubigin to kasi uh, tabla to. Sisipsip yung pinaka plywood, eh masisira. Pwede ring magtubig mamaya, pakikita ko sa inyo pagka meron ng uh, primer mga idol. So umpisahan ko na yung pagliliha.
Pagkatapos kong malihan ng sandpaper one twenty, ang isusunod ko naman ay one eighty grit mga idol. Susundan ko na one eighty, pagkatapos two forty para walang maging guhit yung pagpa-primer natin. Kasi pagka one twenty lang yan tapos i-pinrimer mo, lalabas yung guhit. So after kong mapunasan tapos malihan ng two forty, ito yung primer white naman ang gagamitin ko. Uh, bali primer surfacer na lang gagamitin ko, hindi na epoxy kasi para mabilis mga idol ano. So matibay din naman ito. So ayan, magtitimpla ako. Ito yung gagamitin kong pang base coat. So hahaluan ko lang ng Burnt Sienna ng Boysen mga idol. So ayan. So papatakan lang natin ng konti yung ating primer white. Yun yung magiging base coat natin mga idol. So ito mga idol, napunasan ko na ng malinis na basahan yan. Magsisimula na ako mag-primer mga idol. So ayan, ipina-primer ko na ano. After ko mapatuyo uh, yung primer mga idol, lilihahin ko naman ng number three twenty o kaya number four hundred po pwede yan ano. Hindi ko na ipinakita yung pagpapatuyo sa primer. So ayan, lilihahin ko na siya na may tubig. Pwede na yan may tubig mga idol. So para tipid sa liha, tapos uh, madali din magliha mga idol. Saka natin hahaspihan. So ganun lang yung ginagawa kong preparation. After kumalihan ng number three twenty, tapos napunasan ko ng malinis na basahan. Ngayon magtitimpla naman ako idol ng mga idol ng aking gagawing stain. So dito, uh, para sa mga newbie, hindi na kayo mahihirapan. Ito yung napiling kulay ng aking boss. Burnt Sienna lang ng Boysen mga idol, isang kulay lang. Kasi kung maghahalo ako ng maraming kulay, three colors, eh baka hindi nyo masundan. So dito Burnt Sienna, napakaganda na ito ano, para sa mga newbie. Kayang-kaya nyo sundan to. Uh, kung ayaw nyo naman magtimpla, meron naman nabibili na oil wood stain mga idol. Kaya lang eh medyo malabnaw yun, hindi masusunod talaga yung gusto mo. So ang gagamitin ko dito, ipupunas ko lang muna ng basahan, tapos pag natuyo, susundan natin ng aking pang-design na graining tools mga idol.
After natin mapatuyo ng konti yung ating stain, eh, gagamit na ako ng wood grain mga idol. So pwede naman natin burahin kung hindi maganda yung ating design, yun ang kagandahan dito. So pagkatapos i-adjust natin mga idol. After ko na mapatuyo yung aking stain, so iipitin na natin ng sanding sealer mga idol. So medyo dapat makapal yung gagawin nating sanding sealer na pagpangpondo kasi pagka ano tawag dito, pagka yung dinoble natin ng stain yan, eh baka mabura yung una nating stain mga idol. So kailangan medyo makapal ano. Tapos uh, pag natuyo yon, lilihahin natin.
Pagkatapos kong mapondohan ng sanding sealer mga idol, tapos patutuyuin natin yung sanding sealer, pwede na natin siya lihahin. Lilihahin natin siya ng three twenty o kaya four hundred grit mga idol, para pagka dinoble natin eh makinis siya. So tara mga idol, uh, lilihahin ko na. Tapos pagka naliha, dodoblehin na natin ang stain mga idol. Idol, yung kinalabasan nung dinoble ko na stain, so sanding sealer lang yan, hindi ko na naipakita sa video kanina kasi nalobat na ako mga idol, so pasensya na. So ayan na siya oh, sanding sealer pa lang yan pero napakakintab. Pero hindi ganyan ang gusto ng aking boss na finish, matte finish yan mga idol. So abangan nyo yung part two ng video ko na ito. So ayan, makintab siya, di ba napakaganda na. Nasa sa inyo yan mga idol kung gusto nyo ng matte o glossy na finish. Ayan oh. Pero pagka mga makikintab, polyurethane ginagamit.